Narito ang lalaking ikakasal, salubungin ninyo. Unawain natin ang kasalan noong panahon ng ating Panginoong Hesukristo at ano ang gampanin ng mga dalaga na narinig natin sa ating Ebanghelyo. Merong apat na yugto ang kasalan noong panahon ng ating Panginoong Hesukristo. Ang una ay yung betrothal, like what happened to Mary and Joseph. Mary was betrothed to Joseph. May usapan na sila. Unlike sa panahon natin na yung kasal ay nako-consummate lamang kapag katapos ng kasal at may mangyari sa mag-asawa. Noon, kapag nag-usap na at nakatakda ng ikasal, para na rin silang ikinasal, bagamat hindi pa nagsasama. That is the reason why when Joseph heard that Mary was pregnant with a child, ay pinlano niyang hiwalayan ng lihim ang mahal na Birheng Maria. Why is that? Dahil kung sasabihin niya sa iba na buntis na ang mahal na ina, maaaring maparusahan si Maria sa kasalanang adultery because she was betrothed to Joseph. Tapos, buntis na siya. Eh, hindi pa naman sila nagsasama. So that's the first stage, betrothal. The second stage is dotatio. Dotatio ay ang pagbabayad ng dowry. So on the day na napagkasunduan ay pupunta ang lalaki sa bahay ng babae. But before doing that, dapat masettle muna yung dowry. Okay? While the best man naman ay naghihintay doon sa lugar ng kasalan sa araw na iyon and assuring the guests that the groom will arrive soon together with the bride. Kaya nga, in a similar note, We say that John the Baptist was the best man, Christ is the groom. Kaya nang dumating si John the Baptist, we say, andyan na rin ang groom kasi dumating na yung best man. Andun yun sa konteksto ng kasalan, pinag-uusapan natin. Now, the role of the virgins o yung mga dalaga is to wait for the groom na pumunta sa bahay ng bride at kunin niya yung bride. At usually ginagawa nila sa gabi. Napupunta ang lalaki sa bahay ng babae upang kunin na ang babae. That's the third stage. Conjugio, kasal mismo. At yun ay nangyayari sa gabi. So maghihintay ang mga dalaga sa gabi kung kailan darating ang groom. Pero dahil nag-aasikaso pa ng dowry, minsan naantala ng mabilis, minsan naantala ng matagal. And in our case, mukhang naantala ng pagdating ang groom. Kaya nakatulog ang mga dalagang naghihintay sa kanya. What is the role of these virgins and their lamps with them? Iilawan nila yung daan papunta doon sa pang-apat na stage ng marriage, which is communio. Communio, the newlywed will go to the house prepared by the man or the house of the father of the man. Doon na sila titira. Doon na matatapos yung kasal. So the role of the virgins is to light the procession since ay nangyayari iyon kung gabi at wala pa naman noong Quezelco siguro. So they will be needing lamps. Okay? The role of the virgins is to light the path or the way of the procession, especially the bride and the groom, the newlywed. Yung procession is also another way of telling the community, oy, si Maria at si Jose mag-asawa na. Okay? There was a time na hindi pa uso ang mga bridal cars at ang mga sasakyan, ang nagpapakasal naglalakad lang papunta sa simbahan. Hindi ba? Okay, now we establish the role of the virgins. Now let's go to the interpretation. Pag sinabi nating virgins in the biblical tradition and Christian tradition, halimbawa ang mga banal, tatawagin natin Saint Clare, Virgin.
Ibig sabihin chaste. Ibig sabihin pure. That's one of the characteristic we are looking for a Christian. You must be pure. You must be chaste. You must be clean. Diba? So yun ang representation ng virgin, dalaga. Pero yung pangalawa, fool, medyo contrast niya. Oo, mabait na. Oo, malinis na. Kaya lang naman hangal. The first time we heard of the word fool, or at least in our recollection, mayroong isang hangal na binanggit sa banal na kasulatan, yung mayaman na nag-ipon ng kaniyang kayamanan at noong gabi ay sabi niya, puno na ang aking kamalig, papagiba ko at magpapagawa ko ng malaki, kakain na lang ako, iinom at magsasaya. Okay? Ang sabi ng Diyos sa kanya, hangal, hangal. Kung ngayong gabi ay kukunin kita, kanino mo iiwanan ang iyong mga ari-arian? So, a fool, fool. So, ibig sabihin, ano ang ibig sabihin ng pagiging hangal na tinutukoy natin? That is our inability to have a foresight. Inability to have a foresight. Parang wala tayong tinatanaw sa kinabukasan. Parang hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Wala tayong paghahanda bukas. Hindi ba? Kitain mo yung mga dalagang iyon. Alam nila na pwedeng mabalam ang pagdating ng lalaking ikakasal. Bakit hindi sila nagdala ng ekstrang langis? Just in case mabalam. Hindi ba? Common sense lang siguro yun, no? Yung common sense, ang isang common na hindi palaging common. May mga taong wala noon. But anyway, foresight. Dahil pag pinag-usapan natin ang kaligtasan, pinag-uusapan natin ang mga bagay na darating sa kinabukasan, sa hinaharap, sa darating na panahon, nararapat lamang na isipin natin sa ating ginagawa sa araw-araw. Paano na bukas? Anong mangyayari bukas? Hindi ba? At pag pinag-usapan natin yung bukas, sa hinaharap, Nagkakaroon tayo ng pananaw sa Diyos na ang pagbabalik ay hinihintay natin sa kinabukasan, sa panahong darating. Hindi tayo dapat mawala ng ganoong pananaw. Okay? Isipin natin ang kinabukasan at ang naghihintay sa atin. Walang iba kung hindi ang kaharian ng Diyos, ang pagsalubong natin sa lalaking ikinasal sa simbahang kanyang kabiyak o ikakasal simbahang kanyang kabiyak, ang ating Panginoong Jesucristo. Okay? So, hindi lang tayo willing. Hani? Hindi lang tayo willing. Opo, opo, opo. Dapat nag-iisip din tayo kung paano natin gagawin. Sayang naman yung willingness pag hindi pinag-iisipan yung ginagawa. Mababaliwala. Amen.